Okay guys, welcome to my channel. Magandang hapon. So, ang iba-vlog natin ngayon ay ito, kung paano i-check at ayusin yung problema sa upuan. So, maraming cases to na nangyayari. Pupwedeng sira tong assembly na to, or pupwedeng itong hook na to ang may problema, or pupwede rin naman ito. So, dito sa cases na to, baka mangyari sa inyo to, ayaw niyang mag-lock. So, pag ibinaba ko yan, tutunog lang yan, lalagatik, pero natatanggal. So, chinek ko yan. Ang gagawin nyo, i-check nyo muna to, itong assembly. So, ang gawin nyo is, isara nyo to. Yan, ganyan, lumagatik, diba? Ibig sabihin, naglalak pa siya. Then, isusi nyo. Pag bumalik yan, ibig sabihin, buo pa yan, good pa yan. Yan, naglalak kasi, yan lang naman trabaho niyan eh. Striker ang tawag dyan. Tapos, buksan nyo. So, ito ang nangyari sa akin ay chinek ko maigi. Magpapalit na sana ako nito. So, 1,000 rin yan, sayang. Ito lang pala yung problema. Napudpud na tong hook ng seat natin. Ayan, napudpud na yan siya dyan kasi dapat bilog na bilog yan. Nung chinek ko, kalahati na yung nauka sa kakabukas sara. Ito yung nakapudpud sa kanya ito, yung ngipin na yan. So, ilalak ko siya. Ayan. Close natin sa camera. Hindi lang kita. Ayan, oh. Itong ilalim na to. So, nakapudpud niya tong bakal na to. So, ang gawin nyo lang ay weldingin nyo muna to, guys. Ayan. Weldingin nyo maigi, kumapal, para kumapit uli siya doon. So, ito na siya. Hindi ko muna ikakabit yung ano niya, pinaka-cover nito, pinaka-lock. So, isasara ko na siya. Hindi pa siya naka, ano. Ayusin ko lang. So, yan. Isara ko muna. I-lock natin. So, yan. Nag-lock na siya. So, kita nyo, hindi ko na siya mabuksan. Dati, pag iginanong ko siya, lalagitik yan. Pero pag hinila mong ganon, nababaklas yan, natatanggal. So, ma-access na magnanakaw yung motor nyo, yung compartment, yung U-box. So, testing natin kung bubukas. So, ayan, bumukas na siya. Sara ko ulit. So, ayan, hindi na siya nabubuksan. No? Dati pa, isang ganon mo lang yan, tanggal yan. So, yun lang. Check nyo muna. Tapos ito, itong hook na to ng upuan nyo. Kasi mahal din itong upuan kung magpapalit kayo. Tapos, pwede naman palang weldingin. So, ang gagawin ko na lang nito ay isprayan ko siya ng Pylox para hindi kapitan ng kalawang.
Huwag kayong mag-alala, hindi agad natutunaw to guys. Ang technique niyan, kung papansin niyo yan, oh, winelding ko siya. Oh. Naghanda lang ako ng tubig. Ito, basahan na may tubig. Pag nagbaga na yung ano, yung itong bakal na to, tanggalin nyo agad yung welding nyo, yung ground. Lagyan nyo agad ng tubig para hindi masira tong ano, itong plastic na to, hindi maluto. So yun lang ginawa ko guys. Weldingin nyo lang to, kailangan mapantay nyo yung nauka dyan. Kinain nito. Itong striker ng lock ng upuan natin ito. Striker yan. Ito kasi naglalak. Pag isinara mo yan, papalong ganyan yan, lalagatik. So iipit to. So yan din ang magre-release. Oh. So kakaganon, katagalan, so 7 years na tong motor na to, napudpud na itong bakal na to sa kaka tama nung lock niya. Yan, ganun lang naman operation yan eh. So yun lang guys, weldingin nyo lang to, pantayin nyo lang. Goods na yan. So yan na siya. Yun. Oh, hindi na siya mabuksan, oh. So welding lang. Mura lang naman ang welding rod tsaka welding machine. Kung wala kayo, pa-welding nyo na lang. So yan, oh, good na uli siya. Kaysa gumastos pa ako ng 3K. Ayun, oh, wala naman ano, 20 pesos lang yung ano. Wala pang 20 pesos yung Meralco, kuryente pag welding. So yan lang guys, salamat. So pag na-encounter niyan, ganyan lang gagawin nyo. Check nyo lang to, basta i-check nyo lang to. Ganito pag-check nyan. Pihitin mo yan ng ganon. Pag lumagatik yan at nag-release, isusi mo. Sabihin, good pa yan. Pero pag ito na talaga hindi na gumalaw, ito nang palitan mo, assembly yan. Ganda ka na ng 1K. So sa akin, sa case nito, okay pa naman. Yan. Operational pa tong lock. Yung striker niya, tsaka itong lock niya. Yung set, lock set. So dito lang naging problema sa akin. So magkakaiba tayo ng magiging cases sa mga motor natin. So i-check nyo muna para hindi kayo gumastos. Para hindi kayo magastusan. So yun lang, ganun lang. So yun lang guys, salamat. So yun lang guys ha. So yun lang guys, sundan nyo lang yung ginawa ko. Huwag nyo kalimutan to ha. Tong tubig na may basahan, ilagay nyo agad sa welding pagtapos siya weldingin. Ay dun sa may ano ng upuan, sa pinaka-hook. Para hindi maluto. Kasi ito maluluto yan pag pinabayaan nyo. Ito, plastic lang to eh.
Huwag nyo pababayaan. Pagkatapos yung weldingin, basahin nyo agad. Mas maganda yung basahan o damit na mayroong tubig, ibabad, ganun. Lagay nyo agad dyan. Para lumamig. Hindi, kasi umiinit yan pag nag-welding tayo. So, pwede niya sunugin lahat yung plastic. So, sa akin, ito lang naman ang nasunog niya, kapiraso. So, hindi naman issue. Kapiraso lang naman, ayun. So, good pa rin. So, yun lang guys. Para hindi kayo magastusan, ma-encounter nyo to, ayaw mag-lock ng pinto nyo, ng upuan nyo. So, yun lang gagawin nyo. I-check nyo maigi kung alin sa dalawang problema. Ito ba? O ito. Ito visual naman, makikita mo ang problema niyan eh. Pwede naman mabasag lang. So, dito lang ang problema na nakita ko. So, yun lang. Salamat.